Shout out sa mga mandarambong. Pagmasdan nyo ang ginawa nyo. Mga taxpayer, nasa gilid ng kalsada sa tabi ng public hospital, nagbabantay sa kanilang mga pasyente. Tingnan ninyo, tingnan nyo, masdan nyo ang ginawa nyo mga mandarambong sa gobyernong ito. Tingnan nyo. Asa na mga konsensya nyo? Asa na mga puso nyo para sa mga tao na yan? Nakakatulog pa ba kayo? Tanong lang, tao pa ba kayo? O monyo na nag- nagkatawang tao na lang kayo? Tingnan ninyo yan, oh. Samantalang kayo ng mga mandarambong sa ibang bansa pa nagpapahospital. Itong mga ito, oh, pagmasdan nyo. Uulitin ko, pagmasdan nyo. Baka sakaling makurot ang inyong ano, maitim na budhi. Sobra na. Sobra na ang ginawa ninyo. Nakakawala kayo ng pang-unawa.